Magandang hapon po sa inyo lahat, Alexander Lexter Jules. Narito na ang update sa mga oras na ito mga kaibigan. Ayan, Kyle, pinag-aaralan ba ang kanyang
Hey you. Did you apply your sunscreen today? Hmm? S P F thirty, P A plus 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 protection. It's lightweight and hydrating, no greasy feel, no white cast, just a natural, dewy finish. thirteen gram, travel friendly, perfect for reapplication anytime, anywhere. fifty grams, best for daily home use. Lasts longer. Sunscreen is a daily essential. You don't skip it.
Pinag-aaralan ba ang kanyang
Did you apply your sunscreen today?
Nako.
Hmm? Brilliant Sunscreen Gel Cream.
Akala ko po ay uh, pinag-aaralan niya ang kanyang script.
S P F thirty, P A plus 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 protection. It's lightweight and hydrating, no greasy feel, no white cast, just a natural, dewy finish.
Akala ko pinag-aaralan niya ang kanyang script mga kaibigan. Yan pala ay Brilliant Screen na endorsement niya ay finiflex niya sa kanyang mga taga-subaybay.
thirteen gram, travel friendly, perfect for reapplication anytime, anywhere. fifty grams, best for daily home use.
Naku mga kaibigan.
Lasts longer.
Aha. Meron pa tayong pa-update ng Roja that's coming from Let's go, Jabien.
Sunscreen is a daily essential. Don't skip it.
Ayan po. Narito po ang pa-update ni Jabien sa mga oras na ito mga kaibigan. Let's go. Hindi natin pwede bigyan ng uh, lyrics mga kaibigan. Four of Spades ang kanta and this is fifty-nine minutes ago. Uh, on the way daw sa shooting, eh, sila Maymay kasama si Jabien umiikot yata sa mm, Albay mga kaibigan. Kasexy man Inday. Uy, masunog ka man yan kasi wala ka mang jacket. Naku, mahulog na yung pantalon mo Inday. Nakikita na yung, ano ba yan, shorts? Sexy gani ay. Ayan, may pabaybay pa siya sa bata. Watch Ken. Ayan po. Kasexy gani ni Meridel ay. Uh, belt pala yun, belt bag pala yung nakita natin guys. Hindi pala yun undies. Yan po. Waving to the kids. Mahilig talaga sa bata itong si Meridel Maymayentrata mga kaibigan. Uh, kung kahapon naglalakad siya dito sa maputik na daan, ngayon ay nakasakay na po si Inday mga kaibigan. Napaka-sexy naman. Sabi nito, off to the taping tapos ganito. May pa-road trip. Mahilig talaga sa road trip itong si Inday. Sabi ni Joaquin Enriquez, sana all. Tagalog pala si Joaquin guys. Mm-hmm. Sabi naman ni Rachel Eliasos, indeed, sana all. Sana ni, sabi ni Miner Arcilia, Minera Arcilia, ganda ni Maymay, amping mo. Thanks, Ray, uh, thanks Javian from Rachel. Rachel saying, so beautiful our baby girl, Mamay. Aba, nauna na ditong nag-comment si Joaquin. Naku naman, si Joaquin hindi nagpahuli mga kaibigan. So yes, and uh, yan po ang uh, next update ni Jabien after itong mag-update nitong Makulit na si Inday, uh, Maymay Entrata sa, sa ano din to. Hindi to sa taping, kundi sa recording ito mga kaibigan niya with kasama ang Access P H that day. So yan, may pa-update si Maymay Entrata and Jabian today mga kaibigan. We are so happy na meron po siyang na-update sa atin. And thank you, uh, Mister Kyleecharri, sa pa-flex mo sa brilliant skin mo na aha, endorsement. Pero Inday, ingat kayo ni Jabian sa kakagala dyan sa kung saan man kayo ngayon naroroon. Salamat sa pa-update, Jabian, kasi inaantay talaga namin yan na makita habang kayo nandyan at kami nandito lang nag-aantay ng inyong pa-update. Rivi Chris is saying, this November na, Roja. Sabi kasi ni uh, Cara, sa day three of cycle two, ayan po, nasa kalubihan sila guys, nasa beach kanina, launching this November, ang Roja, ayan po. And, uh, yeah, yeah, yeah. Sinong, aha, sabi dito ni Kylie, sinong makukulong ba't nasa city jail ka dong?
Me honestly feel like we just in love.
Aha. Sino bang makukulong?
Even though you ain't mine, I promise the way we fight make me honestly.
May taping, hindi na talaga mapigilan. May pa-music. Hayan, may makukulong. Kaso nga lang ay hindi na mapigilan ng mga nandoon na alam na may taping at nagsusumigaw sila habang pinapanood itong si Kyleecharri. Naku, may nakulong yata na kakilala ni Olsen at kailangang bisitahin. Ah, kasi nga pala ay pulis pala siya dito mga guys. Hell is saying, grabe. So, so excited for the outcome of Roja. Let's go, Donny Pangilinan. Always praying for the health kasi nga po sabi dito, uh, simula alas otso ng umaga at ginabi na po ang taping nila. And it's so quiet on the set. Everybody daw is working so hard para sa hashtag Roja mga kaibigan. Samantala, nagpahiwatig ng pagkamiss niya si Miss In Love With You kay Maymay Entrata, kaya nag-post siya ng ilang picture ni Maymay noon mga kaibigan. So yes, good luck sa Team Roja. We know that you are working so hard for this. Um, huwag kayong mag-alala kasi inaantay namin talaga din na mai-, maumpisahan itong Roja at mapanood na namin ang mga pinaghihirapan nyo dyan sa kung saan man kayo naroroon. So yes, yes, yes. That is it, Pansit. Thank you ng marami.
Sabi dito, happy birthday po sa mga my birthday, Sir Joey of the Saint Joseph Devotees in time for hashtag Roja. Hindi video ito para sa mga nangangarap at kupal, para ito sa mga discouraged. Nako, gumawa ng bahay kubo. Uh, Donny being a big baby, ayan. At uh, wini-wish ka ng good luck ng mga solid mo, Donny Core, mga kaibigan, para sa ginagawa niyong taping dyan sa may Albay. So that's the latest. Let's go, Donny. Ano ba ang update ng isang Donny? Pag-isahin na natin ito mga kaibigan. Donny Pangilinan sa mga oras nito. Spotted on Simplus Philippines Post ang Donny Pangilinan. Nako, ang dami-daming uh, endorsement na. Meron pang pag-Greenwich, may pa-order sila at pinahatid ba sa taping. Aba, too handsome for words ang Donny Pangilinan na ganito kapogi mga kaibigan. Aba, currently checking delivery and shopping apps. Anong budol nyo sa akin? Donny and Belle. So yes, yes, yo, that's the latest on uh, Donny and Maymay, Kyle. I'm not sure what is Kai up is up to mga kaibigan sa mga oras na ito. Kasi masyadong tahimik ang kampo ni Kai Montinola mga kaibigan. Di natin alam kung anong ginagawa niya. Meron siyang Metatayan Facebook update. Aba, merong pa-post ang kanyang mga taga-subaybay sa Twitter mga kaibigan on Kai Montinola. And then, napaka-quiet po ng isang Kai and isang A C kung noon ang dami nilang pa-post. Ngayon ay tahimik po kasi ang sabi bawal silang mag-share ng mga ginagawa nila dyan sa taping para po mabigyan ng saktong hype ang uh, seryeng Roja para walang kaidiya ang mga manonood kung anong mangyayari at maging exciting po ang Roja. Like nung um, How to Spot a Red Flag ni Belle and Donny na napakaraming spoilers mga kaibigan, marami masyadong pinapashare sa social media kung kaya nawala na ang excitement nung nilabas ang How to Spot a Red Flag ay kukonti na lang po ang kanilang views dahilan sa na-overexpose po ang How to Spot a Red Flag noon na sa daming um, lumalabas na pa-update ng uh, DonBelle. Aha, sa daming uh, pa-update nila sa kanilang fan base kung kaya Nawalan ng hype ang How to Spot a Red Flag. Kung kaya, rason para sila ay gumawa ng individual project, mga kaibigan. Charot! Chismosang palaka talaga ako. Hindi ko alam talaga. Hindi ko, ta- di, hindi ko talaga alam kung ano nangyayari. Pero ang alam ko, eh, ganun ang nangyari sa How to Spot a Red Flag. Yung pagkakaroon nila ng individual project ngayon ay napachismis lang naman noon na dahilan yun sa napakababang rating ng How to Spot a Red Flag sa YouTube after na ito ay pinalabas sa Viu, mga kaibigan. So kaya, ayan. Uh, so sana hindi mangyari yan sa seryeng Roja, mga kaibigan. Much better itong ginagawa ngayon nila na they're keeping their activities to their, themselves and not sharing anything to the general public para lahat ng uh, manonood ay curious as to what will happen sa uh, istorya ng